Kasi ito na yung favorite ko, ilang araw ko na siyang iniinom. Naman ang suot natin ngayong <laughs> araw, mga sis. Tignan. Sino ka dyan? Di ba birthday mo ngayon? Hello, hello! Good day, mga sisi! End of the week na, mga sis! O sino sa inyo yung mga excited lalo na pag gantong araw? Yung end of the week na, kinabukasan wala nang pasok, wala nang trabaho, tapos pahinga na, day off na, mga sis. So excited na akong pumasok kasi last day of work na natin ngayon. And mag-end of the week na naman. Tapos bukas pahinga na tayo. Iwan ko si Lolo Hari nyo dito, mga sis, kasi may duty siya. Laba day niya ngayon para bukas pahinga na lang kami, mga sis. Kano yung bag ko? Baka abutan pa ako ng ulan, ng dilim ng langit. Tingnan nyo, mga sis, umaambon-ambon ng medyo madilim yung ating kalangitan ngayon. Kaya lalakad na ako. Bye-bye. Chat na lang ako. Bye-bye.
Peace.
Sa tawid na tayo sasakay, mga sis. Anong oras na eh? Baka maghintay pa sila ng pasahero. Dadaan muna ako ng 7-Eleven at may bibili muna tayo. Bili muna tayo ng Delights, mga sis. Kasi ito na yung favorite ko. Ilang araw ko na siyang iniinom. Umaga tsaka tanghali yan, mga sis. Pansin nyo din ba yung itsura ng kalangitan natin ngayon, mga sis? Tignan nyo, medyo madilim tsaka makulimlim, no? Ilang araw nang ganyan. Yung Taal kasi nagiging active na naman siya, mga sis. Naglalabas na naman siya ng ashfall. Tapos naglabas na din ng advisory kahapon ata na kailangan na ulit magmask para sa kalusugan ng ibang tao, para din sa atin, mga sis. Kaya ingat dun sa mga malalapit sa Taal, tapos yung nakakaranas ng ashfall sa ibang lugar. Ang ganda pa naman ng suot natin ngayong <laughs> araw, mga sis. Tignan nyo, naka-white pa talaga yung aking tsinelas. Dahan-dahan na ako maglakad kasi maputik na. Mamaya ko na yan pupunasan pagdating natin dun sa tindahan. Bibili lang muna ako ng almusal dahil hindi ako pinadala ng almusal ni Lolo Hari nyo. Yan, asado. Isa lang. 18 yun, no? Ah, may barya ako dito. May soya na kayo?
Eh, wala pa.
Wala pa. Init, oh. Nagpapawisan na tayo agad. Mukhang maaga na naman yung amo ko, mga sis. Tignan natin, ha. Pakita ko sa inyo kung anong oras pa lang, kung nasa loob na siya. Oh, sarado pa. Kala ko kasi bukas na sila eh. Minsan maaga kasi si Shoti. Buti ngayon wala pa, oh. <laughs> Sarado pa. Ilang araw na din siyang maaga. Ewan ko kung bakit. Hinahatid niya siguro yung anak niya. Kaya early in the morning talaga siya. Yung iba anong oras na pumapasok.
Pahinga muna tayo mga sis at medyo nahagard ako sa kakalakad natin <laughs> kanina. Kahit umuulan, ayan o, medyo maambon na naman. Pinagpapawisan pa rin tayo mga sis habang hinihintay natin si Shotty. Wala pa naman akong kasama, ako pa lang naman mag-isa. Pakita ko sa inyo yung ating outfit ngayon mga sis. O, di ba? Bonggahan ang outfit natin. Ang cute ng top natin, no? Ito sa ukay ko lang din to nabili mga sis. Sabado kasi ngayon, kaya dapat gandahan natin yung ating suot, di ba? Tignan nyo itong kasama ko si Clarissa mga sis. Tignan nyo naman, oh. Di ba? Napakaganda naman itong babaeng to. Ang ganda ng suot. Hindi din papakabog tong lola nyo, oh. Sino ka dyan? Di ba birthday mo ngayon? Ay, kailan birthday mo? Mukha lang yung bata mga sis, pero hindi na yan bata. Ilan taon ka na? 18? Oh, 18 na siya. Maliit lang siya talaga. Look at the sky, mga sis. Ayan siya, oh. 'Di ba? Ang kulimlim na madilim. Tapos medyo umaambon-ambon pa siya. Yung patak ng ambon niya, ang liliit. Hindi nyo kasi makita eh. Pero dito, kitang-kita ko, ang liliit ng ambon niya. Ang liit ng patak.